Agad na kumilos sina Senator Bong Go at Senator Ronald Bato Dela Rosa upang personal na maghatid ng tulong at alamin ang kalagayan ng mga nasalanta ng Bagyong Tino sa iba't ibang bahagi ng Cebu. Kasabay ng pamamahagi ng tulong sa mga biktima ng Bagyong Tino, nanawagan si Senator Go sa pamahalaan na tiyaking ginagamit ng wasto ang pondo ng bayan at panagutin ang mga may pagkukulang sa mga flood control projects sa naturang probinsya. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Nagkaisa sina Senador Bong Go at Senator Ronald Bato Dela Rosa sa pag-abot ng tulong at pakikiramay sa mga biktima ng Bagyong Tino sa lalawigan ng Cebu na isa sa pinakamalubhang tinamaan ng naturang kalamidad. Araw ng Huwebes, personal na binisita ni Senator Bong Go ang mga evacuee mula sa iba't ibang bahagi ng Cebu upang alamin ang kanilang kalagayan at mga pangunahing pangangailangan. Sa kanyang pag-iikot sa mga apektadong lugar, hindi naiwasan ng senador na manlumo sa lawak ng pinsalang iniwan ng bagyo na anyay mas matindi pa kaysa epekto ng lindol na tumama sa lalawigan kamakailan. Sa kanyang mensahe, iginiit ni Go na dapat gamitin ng pamahalaan ang pondo ng bayan sa mga proyektong tunay na nakakatulong sa mamamayan at hindi sa mga substandard na flood control projects o ghost projects na walang pakinabang.
Importante rito, restoration of normalcy kaagad, makabalik sa normal na pamumuhay ng ating mga kababayan. Kung sino yung may kasalanan at uh, dapat managot ay dapat uh, managot dito sa mga flood control dito sa province of uh, Cebu. Kung meron man pong pagkukulang na nangyari.
Bumisita rin si Go sa mass wake ng mga nasawi sa bagyo sa Cebu City upang magpaabot ng pakikiramay at tulong sa mga naulila. Panawagan ng senador sa sambayanang Pilipino ang pagtutulungan upang muling makabangon ang buong Kabisayaan.
My uh, deepest condolences sa pamilya sa uh, nangamatay diri sa Cebu. Ampo lang ta, Ginoo ray nakabalo. Hangyo lang ko sa inyong tanan, tabangan nato ang uh, Visayas, tabangan nato ang Cebu, Leyte, ug tanan pang mga biktima sa Typhoon na uh, Tino.
Samantala, si Senador Ronald Bato Dela Rosa ay agad ding nagtungo sa Cebu upang makiisa sa mga lokal na otoridad sa relief at rescue operations. Sa kanyang social media updates, ikinuwento ng senador ang kalagayan sa mga lugar tulad ng Liloan, Sapangdaku at Compostela kung saan marami pa ring residente ang nangangailangan ng tulong. Sa barangay Kotkot, Liloan, inilarawan ng senador ang kakulangan sa relief supplies kung saan kinakailangang hatiin ng mga volunteers ang bigas, ulam at tubig upang mabigyan ang lahat ng evacuees. Sa Sapang Dako, Cebu City naman, personal niyang kinausap ang mga search and retrieval teams ng B F P upang palakasin ang kanilang loob matapos maipit sa debris ang isang pamilya. Nananawagan din sina De La Rosa sa mga kontraktor na may available na backhoe na tumulong sa paglilinis ng mga kalsada sa Compostela upang maalis ang mga bundok ng debris at maiwasan ang panganib ng mga nabubulok na hayop At posibleng mga nasawi pa sa ilalim ng mga guho. Patuloy naman ang koordinasyon ng dalawang senador sa lokal na pambansang ahensya para sa mabilis na rehabilitasyon ng Cebu at karatig probinsya ng Visayas na labis na sinalanta ng bagyong Tino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.